Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastora Vilma Antigo ng GIL Taguig City. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Maaari niyo din bisitahin ang aming website at cbni.ph at mapapakinggan din tayo sa DWCB 91.1 FM sa Palawan at DCJV 1458 Radyo Calabarzon. At ngayon pong oras na ito, tayo po'y dadako sa ating pong pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos sa ating Daylight Devotion. Ang salita ng Diyos ay napakahalaga sa buhay po natin dahil sinabi ni Jesus sa kanyang salita in Matthew 4:4, "Man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Kaya po sa ating pag-aaral, ating ituon ang ating mga puso't kaisipan, no, sa ating pakikinig ng salita ng ating Panginoon. At ngayon pong araw na ito, ang ating pong pag-uusapan, ang ating topic ay patungkol po kung paano natin aalisin ang takot sa ating mga puso at tayo magtiwala sa ating Panginoon. So sabi po ng libro ng Unang Timoteo, Kabanata 1, talatang 7, ang sabi pong ganon, sapagkat ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng pagkatakot, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. So ang sabi po ni Pablo, no, sa libro ni Timoteo, ang sabi niya, ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng pagkatakot. Sa ating panahon, napakarami pong mga bagay na kinakatakutan.
Napakarami po ng mga bagay na nangyayari sa ating paligid na nagbibigay ng takot sa puso ng maraming tao. Parang wala na po tayong kapanatagan, wala na halos tayong kapayapaan, no, sa ating pong araw-araw na buhay. Ang dami natin nababalitaan ng mga naaaksidente, yung mga pinapatay, mga kinikidnap, o kaya hino-hold up. Dito lang linggong ito, mayroon pong nag-message sa amin at sabi niya, pinapupuntahan sa isang ospital yung isang tao na hinold up, no? Kapatiran siya po ay kamag-anak ng isang kapatiran natin at siya po ay hinold up at pinukpok yung kanyang ulo. At kanina lang po ay nabalitaan ko itong taong ito ay namatay, no? Dahil nga po dun sa karahasan na kanyang naranasan. Kaya nakakalungkot po, no, na sa ating panahon napakarami po na mga nangyayari na talaga nagbibigay ng takot, nagbibigay sa atin ng pangamba. Pero ang Biblia po ay nagbibigay naman ng tinatawag natin na katiyakan ng ating pong kaligtasan, katiyakan ng ating pong pagkatagumpay ng buhay. Dahil sa ating binasa kanina, sa 1 Timothy chapter 1 verse 7, ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng pagkatakot. Hindi daw para tayo matakot, kundi binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan, ng pag-ibig at pagpipigil ng sarili. Sabi rin po doon sa Kawikaan, chapter 3 verse 5 and 6, sabi dito, kay Yahweh kang magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ikay patnubayan sa iyong mga tatahakin. So sa panahon po na tayo po ay dumadaan sa ganitong klase ng mga sitwasyon ng buhay, no? Yung nagkakaroon tayo ng takot, pangamba sa ating buhay, sa ating pamilya, di ba? Hindi natin na alam kung anong pwedeng mangyari sa mga susunod na mga oras, susunod na mga araw, no, sa buhay natin. Kasi minsan lalabas ka lang ng bahay, hindi mo alam na meron na palang disgrasya, meron na palang mangyayaring hindi maganda sa ating mga buhay. Kaya yung iba, sabi nila, huwag nilang lumabas ng bahay, no, para daw makaiwas sa disgrasya. Pero kahit po sa bahay lang, ay pwedeng may disgrasya. Nung nakaraan din lang po, no, may kapitbahay din kami, nasunugan. At doon sa po, umagang-umaga yon na nasunog yung bahay nila sa pag-charge lang nila ng kanilang mga gadgets. At may isang teenager, no, 15 years old na kabataan na babae, ay nakulong doon sa kanilang bahay at hindi nakalabas. At yung batang ito po ay namatay sa sunog, no? Kaya makita natin kahit nasa loob ka ng bahay, hindi tayo ligtas, no? Hindi tayo talaga, yung kaaway, hindi tayo talaga i-exempt. Talagang tayo po ay kanyang bibigyan ng mga takot at alalahanin sa ating mga puso. Kaya sa ating pong mga buhay, kapag tayo daw po ay natatakot, no, atin daw po laging iisipin na kasama natin ang Diyos.
At tayo hindi niya iniiwan, at tayo hindi niya pinapabayaan. No, dito sa Biblia po ay may isang pagkakataon na ang ating Panginoon, kasama niya ang kanyang mga alagad. No, sila po ay sumakay ng bangka at nung sila po ay nasa bangka na, ay nagkaroon po ng malakas na bagyo. At ang ating Panginoon, sabi ng Biblia, ay natutulog sa bangka. Marahil pagod na pagod at dahil sa marami na siyang ginawa ng araw na yon, marami na siyang pinagaling, marami na siyang mga taong pinalayas ang kanilang masamang espiritu sa kanilang mga buhay. Kaya sa kanila pong pagsakay ng bangka, nakatulog po ang ating Panginoon. At sabi doon sa verse 24, ang sabi ng mga alagad, no, the disciples went and woke him, saying, "Master, Master, we're going to drown." Sabi niya, "Panginoon, Panginoon." Oh, sabi niya, "Teacher, teacher, kami malulunod." No? Natakot sila dahil ang bangka ay halos napupuno ng tubig sa lakas ng alon at sa lakas ng bagyo. At ang ating Panginoon, He got up and rebuked the wind and the raging waters. The storm subsided and all was calm. No? At ang ating Panginoon si bumangon, inirebuke niya. Kanyang inutusan ang hangin at saka daw po yung karagatan, raging waters. At yung storm ay nag-subside, no? Tumigil yung bagyo. At sabi nga, naging kalmante, no? At sabi nga ni Jesus sa kanila, no, nang ito'y magawa ni Jesus, sabi niya sa verse 25, "Where is your faith?" He asked his disciples. So, saan ang pananampalataya nyo? So, kailangan lang sa mga ganitong mga panahon na tayo po'y natatakot, atin pong pataasin yung ating pananampalataya sa Kanya. Lagi nating isipin, kasama natin ang Diyos at hindi niya tayo iniiwan o pababayaan man. Dahil yun po ang pangako ng Diyos, no, sa Hebrews chapter 13 verse 5 and 6. Sabi niya, sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya't malakas ang loob natin, masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot. No, kapag ang Diyos na po ang ating kasama, no, tayo hindi niya iniiwan o pinababayaan man. At tayo po ay hindi matatakot. Bakit po? Kapag kasama natin ang Diyos, mayroon tayong katiyakan, iingatan tayo ng Panginoon. Kung tayo pinananampalataya sa kanyang mga salita, sa kanyang mga pangako. Doon din sa libro ng Isaiah chapter 41 verse 10, ang sabi ganon, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan at iingatan at ililigtas. Napakaganda pong pangako ng Diyos, napakagandang salita na dapat natin binubulay-bulay o lagi nating pinapaalala sa ating sarili. Ang Diyos ang nagsabi, huwag kang matakot.
Siya ang ating Panginoon. Hindi ka dapat mangamba. Dahil palalakasin tayo ng Diyos, tutulungan at iingatan at ililigtas ng ating Panginoon. Di ho ba? Kaya dapat yung salita ng Diyos nasa puso natin para pag dumarating ang mga bagyo ng ating buhay, yung mga pagsubok, yung mga problema na hindi naman po nauubos sa bawat araw. Araw-araw may problema dumarating. Araw-araw may mga pagsubok tayong pinagdadaanan. Wala pong exempted sa pagsubok sa buhay. Lahat ng tao dumadaan sa problema. Lahat ng tao dumadaan sa pagsubok. Pero ang Diyos ay may pangako na kahit anong problema ang dumating sa buhay natin, walang problema na pinayagan ang Diyos na maranasan ng tao na hindi natin kayang pagtagumpayan. Yun po ang kanyang sinabi sa kanyang salita. Kaya sa amin ganoon, lagi natin tandaan, God is always with us. He will never leave us. He will never forsake us. No? Kapag tayo natatakot, at kapag tayo daw po'y nasa panganib, ang panahon po ngayon ay talagang puno po ng panganib, no? Dahil ang daming masasama, ang daming mga taong gumagawa ng kasamaan. Kapag nasa panganib ang tao, sabi ganoon, ang Diyos ang ating muog at kaligtasan laban sa mga plano ng kaaway sa ating buhay. Kaya pag tayo na po'y nasa mga panganib, na para bang ating nararamdaman, no, na andiyan na ang pag sa ating pong mga buhay, minsan pag, lalo pong gabi tayong umuuwi, madilim, no, di ba, hindi mo alam, baka bigla nilang may sumulpot na drug addict o kaya ay hold-upper. Dahil doon po sa lugar namin, napakarami po doon na kahit po sa tapat na ng bahay, ay naho-hold up pa. No, yung mga riding in tandem, no, na dumadaan yung motorsiklo, bigla na lang, no, mga hold up, bigla na lang sila na mang-aagaw ng cellphone. Kaya hindi natin alam yung panganib, no, na laging nandiyan lang. Eh sabi ng Biblia, sabi po doon sa Awit, Kabanata 46, talatang 1, chapter 46 verse 1, ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. No? Ang Diyos daw po ang ating lakas at kanlungan. Siya yung ating muog, siya yung ating fortress, siya yung ating tower, no? Yung ating refuge. Sabi ng ganoon, at handang saklolo kung may kaguluhan. So kapag may mga bagay na tayo pong nararanasan na para mga tayo po ay nasa panganib, tayo tumawag lang sa ating Panginoon. Sabi nga doon, kapag tayo tumawag sa Diyos, di ba isang tawag mo lang, andyan agad ang kamay ng Diyos, kaya kanyang iligtas. Naalala niyo po ba si Peter? Nung siya'y lumalakad sa tubig, nakita niya yung mga alon, ang lalaki, napatingin sa alon.
At siya po'y unti-unting lumulubog. Ano lang sinabi ni Peter? "Lord, save me." At sabi ng Bible, bigla-bigla o kara-karaka ay inabot ng Panginoon ang kanyang kamay kay Peter. At siya'y iniahon ng ating Panginoon doon sa dagat na pwede siyang malunod. Kaya sa ating mga buhay, kapag may mga panganib na dumarating sa ating pong mga buhay, ang Diyos lang ang ating pong tatakbuhan. Ang Diyos lang po ang ating tatawagin. Di ba, naalala ko po, no, yung isang kwento ni Sister Dory noon na ginising siya ng Panginoon, na nagpi-pray in tongues siya. Hindi niya alam si Brother Eddie daw po ay nasa panganib pala dahil may taong nag-aamok at may daldalang itak, no, nananaga ng mga tao, at si Brother Eddie ay hinarang yung tao na yon, no, hinarang niya dahil nga may tatagain na tao. At dahil si Ate Dory ay ginising ng Panginoon, no, sa kanyang pagtulog at sinanalangin at nanalangin siya sa Spirit, sa Espiritu, speaking in tongues, at yun, sabi nga gano'n, yung kanilang patotoo na yon, yung taong nag-aamok na yon, bigla na lang natumba, no? Marahil, ano siya, pagod na, o kaya lasing siya, pero biglang natumba, hindi na niya nataga, no? Yung taong natagain niya, kaya yung si Brother Eddie na humarang sa kanya para pigilan siya na siya ay manakit doon sa taong kanyang hinahabol. Kaya nakita natin yung panalangin ay napakabisa din, no? Kapag tayo nananalangin sa Panginoon, pag tayo tumatawag sa Diyos, ang Diyos po ay laging nakikinig. Sabi nga ng Jeremiah 33 verse 3, "Call unto me, I will answer thee, I will show thee great and mighty things that you know it not." No? Pakikita ng Diyos sa atin ang mga bagay na hindi natin hindi pa natin na nararanasan kapag tayo tumatawag sa ating Panginoon. Ang Diyos po ay laging handa. Tayo po ay saklolohan. Handa siya lagi tayong tulungan, ingatan. Bagamat minsan may pinapayagan ng Diyos na mga bagay na ating nararanasan, hindi natin naiiwasan yon, di ba? Pero minsan pinapatatag din ng Diyos ang ating pananampalataya, no? Kung paano tayo kumakapit kay Lord, kung paano tayo tumitingin sa Kanya, no? Sa panahon ng tayo may mga pagsubok, sa panahon tayo po ay may mga nasa mga panganib, noon pinapatunayan ng Diyos ang kanyang katapatan sa ating mga buhay. Kaya makita natin, no, na wala daw pong panganib na hindi kayang hadlangan ng Diyos sa buhay ng kanyang mga anak. At tayo bilang mga anak ng Diyos, di ba? Sabi nga ng Biblia, kung ang mga ama sa lupa ng masasama, na ibibigay nila ang mga magandang bagay sa kanilang mga anak, ay ano pa kaya ang Diyos?
na nagmamahal sa ating lahat, ang di niya kayang ibigay ang mga bagay na ating hinihingi sa Kanya. Amen po ba? Kaya napakahalaga po na sa panahon ng ating pong mga takot, sa panahon na tayo po ay nawawala ng pagtitiwala sa Diyos, ang Diyos po ay laging maaasahan, no? Lagi nating malalapitan. Kaya sa ating paglapit sa Diyos, sabi nga dito, ang Diyos ay maaasahan sa oras ng ating mga pangangailangan. Huwag tayong matakot. No, pag tayo po may mga pangangailangan, ano man pangangailangan natin? Minsan maraming mga bagay tayong wino-worry. No, yung mga pambayad natin ng renta ng bahay, pambayad ng kuryente, pambayad ng mga internet, pambayad ng mga tuition fee ng ating mga anak na nag-aaral. Yan po ay mga pangamba, takot sa puso ng marami sa atin. Diba? Lalo kung tayo po ay nangungupahan ng bahay, sabi nga ay kahit kababayad mo lang, meron ka na namang babayaran after ng isang buwan. Kaya yun po ay nagbibigay ng takot, pangamba sa ating mga buhay. At sabi dito, ang Diyos ay laging naaasahan sa oras ng ating mga pangangailangan. Huwag tayong matakot. Dahil sinabi po ng kanyang salita sa Philippians 4:19 na ang Diyos ang siyang magpo-provide, magsusupply ng lahat nating pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan na hindi nauubos sa langit. Ang Diyos po ang siyang may-ari ng lahat ng kayamanan sa mundong ito. Ang Diyos po ang may-ari ng lahat ng mga bagay sa mundong ito at kaya niyang ibigay sa bawat isa sa atin. Kung tayo anak ng Diyos, tayo po ay kabahagi, no, sa mga pag-aari ng ating Panginoon. Doon din po sa libro ng Mateo, in Matthew chapter 6 verse 25 hanggang verse 27, sabi po dito ng ating Panginoon, sabi niya, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay, o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdan niyo ang mga ibon. Hindi sila nagtatanim ni umaani man, o kaya nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? No, ang ating Panginoon mismo po ang nagsasalita dito. Sabi niya, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin, sa inyong iinumin upang kayo mabuhay. Dahil yun po minsan ang worry ng maraming tao, na pag nauubusan na ng pagkain o nauubusan ng pera, di ba tayo po ay balisa na, tayo po ay namumroblema na, hindi na tayo na mapakali, o tayo po ay nababago yung ating mga mood sa ating mga kasama sa bahay.
Pero sabi ni Jesus, huwag tayong mabalisa sa ating kakainin at sa ating iinumin upang tayo mabuhay o tungkol sa ating mga susuotin sa ating katawan. Dahil sabi niya, hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Sabihin, pahalagahan natin ang buhay natin. Pag tayo po'y nasa ating Panginoon, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Hindi tayo gugutumin ng ating Panginoon. Sinabi niya yan sa kanyang salita in Psalms 37 verse 18 and 19, na even in times of famine, my people will enjoy plenty. Ngayon po ay panahon ng kahirapan. Ang daming taong naghihirap, ang daming taong walang trabaho. Pero tandaan po natin, bilang anak ng Diyos, tayo po ay hindi gugutumin ng Panginoon. Tayo po ay hindi pababayaan ng ating Panginoon. God will provide for all of our needs. Kaya niyang ibigay lahat ng ating pangangailangan dahil kaya niya po na magpadala, no, ng mga tao na hihipuin niya para tumulong, para magbigay ng mga blessing. Sabi nga niya dito, masdan niyo ang mga ibon, hindi sila nagtatanim, ni umaani man o kaya nagtitipon sa kamalig, ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Pag tayo po'y tapat sa Diyos, tapat tayo magbigay ng ating ikapo, tapat tayo magbigay ng ating mga offering sa Panginoon, kasi yun po yung susi, no? Sowing and reaping, para ma-provide ni Lord yung pangangailangan natin. Kung ano yung ating tinatanim, yun din po yung ating inaani. Pag tayo walang itinanim, wala rin tayong aanihin. Kung tayo po'y tapat sa magbigay, no, ng ating mga ikapo at handog sa ating Panginoon, binibless ni Lord, no? Yung ating pong mga ginagawa, yung gawa ng ating kamay, yung ating trabaho, yung ating pong negosyo, kaya tayo hindi magkukulang, no? Kasi nga kung ang mga ibon daw po na hindi nagtatrabaho ay pinapakain ng Diyos, hindi ba tayo po'y higit na mahalaga kaysa mga ibon? At sabi niya dito, sino sa atin ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? So yung pong pagkabalisa o pagkatakot, ito po hindi makakatulong sa ating buhay para humaba ang buhay natin. Ito po ay nagpapaigsi ng buhay. Nagbibigay ito ng sakit, nagbibigay ito ng karamdaman, at siyempre stress, no? Pag tayo po'y nababalisa, di ka makatulog, at minsan di ka rin makakain, di ba? So, hindi po ito nagiging maganda sa ating kalusugan. Eh sabi ng ating Panginoon, huwag tayong mabalisa, huwag tayong matakot, no? Kasi ang Diyos ang ating provider, ang Diyos ang ating supplier ng lahat ng ating pangangailangan. Kapag ang Diyos po ang kumilos sa buhay natin, wala pong imposible sa Kanya.
Sabi nga, walang mahirap na hindi kayang gawin ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Tayo po hindi pababayaan ng Diyos, kaya wala pong dahilan ang takot sa puso natin. Wala pong dahilan para tayo mangamba. Wala pong dahilan para tayo po ay mag-worry. No? Dahil nga po ang worry, sabi ng Biblia, ay hindi makapagdadagdag ng haba ng buhay natin. Ito po ay makapagbabawas pa. No? Kung dapat mabuhay ka pa ng mga meron ka pang mga 20 years, nadagdag sa buhay mo, baka maging 10 years na lang. Dahil sa puro worry, puro stress ang ating pong nararanasan. E samantalang bakit tayo magwo-worry? Talang yung problema naman, yan naman po ay dumadaan lang sa buhay natin. No? Hindi naman nauubos. At sa bawat problema na meron tayo, laging may solusyon na ibinibigay ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Pag ating hinahanap ang solusyon sa kanyang salita, di ba, sa bawat kalagayan natin, sa bawat sitwasyon ng buhay natin, may pangako po ang ating Panginoon. Meron tayong mga salita ng Diyos na pwede natin panghawakan at pwede nating sabihin sa Panginoon, Lord, sinabi na yung salita. At inaangkin ko ang iyong mga salita na ito ay mangyayari sa buhay ko. Iyon po ay ginagawa ng Diyos. Sabi nga ni Jesus, humingi kayo sa aking pangalan at ipagkakaloob sa inyo. Hindi pa kayo humihingi. Sabi niya, humingi kayo at nang malubos ang inyong kagalakan. Tayo po ay laging tumawag sa Panginoon. Magtiwala, kaya nga sabi dito, pawiin ang takot at magtiwala ka sa Diyos. At sabi nga ng Psalms 37, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct our paths. Sa oras pong ito, tayo po'y mananalangin. Gusto ko po na para magkaroon po ng katiyakan ng ating buhay, tayo sasamahan ng Diyos, iingatan ng ating Panginoon. Ilagay natin ang ating pong mga puso't isip sa ating Panginoon, ating siyang tanggapin sa buhay natin as Lord and Savior ng ating buhay. Sumunod po tayo sa isang maikling panalangin ng ating pagtanggap at pagbubukas ng ating puso sa ating Panginoon. Sabihin po natin, Panginoong Jesus, ako po'y lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga kasalanang aking nagawa. Patawarin mo po ako. Tanggalin mo ang takot sa puso ko. Tanggalin mo ang mga pangamba, ang worry na nagiging dahilan upang ako'y malayo sa iyo. Maghari ka po sa aking puso at isipan. Pumasok ka sa aking puso, ikaw po ang manahan. Ikaw ang maging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Tulungan mo po ako Na makapagtagumpay sa buhay sa mundong ito. Maraming marami pong salamat, Panginoong Jesus. Ako na po lang po ang mananalangin, dakilang Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa buhay ng bawat isang nagsuko ng kanilang buhay sa iyo. Tinanggap ka nila bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay. At ikaw naman ang nagsabi, kailanman hindi mo sila iiwan, kailanman hindi mo sila pababayaan. Pagharian mo po sila, Panginoon, ng iyong pag-ibig, ng iyong katapatan. Lagi mo silang samahan, ingatan, gabayan, ilayo sa mga pagsubok. At kung sila natatakot, bigyan mo sila ng tunay na kapayapaan. Tunay, Panginoon, kagalakang nagmumula lamang sa iyo. At i-provide mo rin po ang pangangailangan ng bawat isa. Sa lahat-lahat nilang pangangailangan, financially, materially, spiritually, Panginoon, mentally, emotionally. Hayaan mong maranasan nila, Lord, ang lahat ng mga pagpapalang ito sa kanilang mga buhay. Pagalingin mo ang lahat ng may sakit. Bigyan mo sila, Panginoon, ng kalayaan sa sumpa ng sakit karamdaman. At lagi sila, Panginoon, manatili sa iyong banal na presensya. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang buhay ng bawat isa habang maingat naming ibabalik ang papuri, pagsamba at pagluwalhati sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, Amen at Amen. Muli po, ako si Pastora Vilma Antigo ng JIL Taguig City na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. Ang sabi ganon, ako'y sasa iyo. Huwag kang matakot, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan at iingatan at ililigtas. Napakaganda pong pangako ng Diyos. Napakagandang salita na dapat natin binubulay-bulay.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.